Tuloy po sa paglalayag sa West Philippine Sea ang isang grupo ng mga mangingisda sa Zambales sa kabila ng ulat na huhulihin ng China Coast Guard ang mga hindi Tsino na tatawid sa border ng China. Pagtitiyak ng National Task Force for the West Philippine Sea, walang dapat ikatakot ang mga Pilipino. Saksi, si Joseph Morong.
Matapos daw silang pagbawalan sa Scarborough Shoal, sa Recto Bank na nangingisda ang ilang taga Mariveles, Bataan. Nakakasama raw nila roon ang ilang mangingisda mula Vietnam at China.
Eh, malayo naman sa pamubuli ng China. Pero hindi pa rin maiwasan. Nandun, umiikot-ikot pa rin sila doon. Nagmamasid pa rin sila sa atin. Kaya pag, oo, oh, nag-iingat na lang.
Nag-iingat na lang kayo.
Eh, siyempre, ano man wala naman tayo panlaban doon.
Dagdag pa sa ikinakasama nila ng loob ang direktiba ng China sa kanilang Coast Guard.
Sa sarili nating lung, sarili nating karagatan, tayo pang pinapaalis.
Ang utos kasi ng China, hulihin ang mga hindi China mangingisda sa kanila umanong dagat simula June fifteen hanggang dalawang buwan ang posibleng kulong ng walang paglilitis. Giit ng grupo ng mga mangingisda sa Zambales.
Hindi nila dapat gawin po yan sapagkat uh, kami po ay alam naman po namin yung ating batas. Hanggat alam po namin na wala po ka tayong nilalabag, ay uh, patuloy pa rin po yung aming pangingisda dyan.
Sa kabila nito, ayon sa ating pamahalaan, wala raw dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda.
Huwag po kayong magpapa-apekto. Wala po silang karapatan para pigilan kayong mangisda sa loob ng ating exclusive economic zone. Uh, ituloy lang po ninyo yung pangingisda uh, sa West Philippine Sea. Nasa, nasa likod nyo po ang batas at nasa likod nyo ang pamahalaan. Wala pong karapatan ang Chinese Coast Guard na mag-aresto, magdetene.
Ayon sa Chinese Foreign Ministry, wala naman dapat ipag-alala ang mga walang ginagawang iligal sa lugar. Sinimulan na sa Kamara kanina ang pagdinig sa umano'y Gentleman's Agreement ng nakaraang administrasyon sa gobyerno ng China. Hindi dumalo ang mga dating opisyal ng Administrasyong Duterte kaya dismayado ang ilang kongresista.
Parang umiiwas yung ating mga ano, mga, mga opisyales ng nakaraang administrasyon dahil halos walang nagpunta sa kanila. So nagtataka ako kung ano yung kung ano yung dapat na, na kanilang iwasan.
Nag-abiso sa komite na may naunang lakad si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, habang walang pasabi sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at dating National Security Advisor Hermogenes Esperon. Kinukuha pa namin ang kanilang panig. Sa pagdinig, sinabi ni D O J Senior State Counsel Attorney Freddie Ganchon na mahalagang malaman kung ano na pag-usapan ng mga sangkot na opisyal.
A gentleman's agreement can exist in international law. No? It's, uh, it's called an, an oral treaty. It's usually in the form of an oral treaty And oral treaties are allowed under international law. But whether or not it is legal would depend on its contents, uh, Mister Chair. So that's why we need to know the actual contents of this agreement.
Pero ipinunto rin niyang sakaling totoo na may kasunduan, wala na rin daw itong bisa dahil kinansela na rin ito ng Pangulo. May suwestyon ding imbitahan mismo si dating Pangulong Duterte pero hindi pa raw ito gagawin ng komite. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.